Welcome our wedding, Kenneth and Karen. Tapos na ang aming judge wedding. St. Patrick Garden Hotel. Thank you.
Ano, paano, Gio, eh?
Oh, mainit daw, mainit pa. Dito.
Ay, pag kumita ka sa vlog mo,
Ah, bahala kayo maghanap.
Ako magpaparami ng gol.
Bahala kayo maghanap.
Asan yung Cesar sa kasibal? Ano?
Hanapin nyo si Ka Pisie Vlog doon sa YouTube. St. Patrick. Teka, baliktarin natin. St. Patrick kami, ha. Ito yan, ha. Ito yan, oh. Makita nyo, oh. Oh, baliktad eh. Teka, baliktarin natin.
Oh, atas mo dati, pe. Atas mo na nga dati.
Maziyot kami kang kayan. Yun na asin.
Oh, sino pa? Saan si Ryan?
Hop, sakay na kami sa aming eroplano.
Alam yung vlog na yan. Asa si Arnie? Diyan ka na.
Sakay na kami sa aming eroplano.
Gio, dito ka.
Eroplanong pangkarsada.
Ay, tesin mo na, Cesar.
Kuha lang kami ng 5 minutes dito sa baybay ng Aparri. Aparri, ano to? Roxas Boulevard? <laughs> Ano to? Aparri Baywalk. Ayan. Aparri Baywalk. Ayan, Aparri Baywalk. Oh. Nasa ka man eh?
100, sir.
Parehas yaw.
Yes, sir.
Oh, ito. 200. Ha? Oh, 200 eh.
200 yan, oh.
Pia, pia, pia.
200.
Ha?
200, dua.
Ah, okay. Kasi kaluto ay prito lang yan.
Ay, pangkwakang kwa, pang ano, pang tawag dito, pang inabraw.
Sir, plastic natin, sir, kasi mangangamoy doon.
Kanino ba yan? Ha?
Nangangamoy daing po, sir.
Oh, mga salamat po. Ayan, oh. Oh, ayan ha, patutuwa yan ha. Oh, Pag-asa Post. Weather Radar Station, Barangay Punta Aparri, Cagayan. Oh, isubot mo, tamag dago.
Kaway, kaway, kaway. Lahat naka-video tayo, kaway. Kaway tayo tricycle. Okay. Oh. Oh, mamaya mag-jump kayo. Saglit, saglit, saglit. Balik, balik, balik.
Ito ang baywalk ng Aparri. Oh, ayan oh.
Oh, 1, 2, tingnan na pa rin.
Yan. Ngayon pupuntahan natin yung mga ano. Pupuntahan natin yung mga lasit.
Ayaw ko sa'yo vlogger eh.
Bakit? Ano bang meron dyan? Oh. Oh, yan oh. Oh, yan. Panunoodin namin yung ano. Kasi meron ditong ano eh.
Bilisan niya, okay. 1,
Meron ditong lutuan ng daing. Daing at saka yung ang tawag dito lasit, hipon. Oh, yan oh. Dami oh. Dami ano. Oh, ayan oh. Ayan oh, hipon oh. Oh. Mga hipon yan. Yan oh, dilis. Oh. Oh, yan oh. Sapsap. Ito pag natuyo dadalhin ng Tuguegarao. Yan oh.
Itong pupuntahan natin ito, itong susunod na ito. Yung mga ano yan, mga dilis to yo. Ito hindi ito mais. Ha? Kung titignan mo sa malayo yan, mais. Pero hindi mais yan ha. Hindi mais yan ha. Kung titignan mo, hindi mais yan gaya sa Isabela. Hindi mais yan. O yan o, hipon yan, hipon. O, kita nyo? Kung sa Isabela, yan ay mais. Dito hindi, hipon. O yan. Yan ang Aparri. O yan o. O yan o. O, may sariwa pa raw dito. Ayan o. O sariwa. Magkano man ang yan, sariwa niya? 100? 100 sandali. 100 daw isang kilo. 100 isang kilo eh.
Kumatang.
Ayan o, Baywalk Aparri.
Lukas ko yung may pagkamano tayo ko. 100. Hindi may isang kilo.
Pwede ta pang sahog sa ina baka.
Oo naman. Pero may iba yan, yung gold sa kawan na iba, magkaiba.
Hoy, dalawa lang ang libre niya na. Dalawa lang piraso ha. Hindi marami.
Kainin mo yan.
Ito pwedeng ihaw to.
Mga alat. 100? 100 yan natin.
100 nga ro dito ko, ika ibang mo may pa lang. Tinako may lang nga ro, dami may gastuan.
O yan o.
So, kumatang ka, kumatan na lang ro, dahil sa kapamilya kami.
Yan, kung saan saan dinadala yan.
Okay.
Yan ang nahuhuli dito sa baybay ng Aparri. O, ito. Kaya titikman natin. Hindi gaya yung mga parting Bisaya, maalat. Ito hindi maalat eh. Oh. Parting Bisaya kasi maalat. Ito hindi naman. Ayan, tabang. Okay na okay. Ito. Itong baybay ng Aparri. Daming hipon at dilis.
Yung hipon eh. Ha? Ayan, oh. Gusto mo sariwa? Gusto mo sariwa? Oh.
Sariwa, ano mo, sisi, sariwa.
Yung pa, hipon.
Maliliit? Maliliit?
Kaya mo? Balik kami maghapon maghipon kung magkano yung hipon. Ito. Bali, apat na sasakyan yung convoy namin. Ano yung katanga mo? Magkano yun? Saan na yun? Nasaan na yun? Wala na. Wala na yung nagtitinda. Manang ko, ajay yung banlako kang kwa. Ajay fresh nga kwa. Lasit.
Ay, wala na, sir. Bilag na, oh.
Ha?
Wala na. Yan na lang, oh.
Magkano per kilo?
100.
Lasit eh. Ito, sariwa. Oh.
Tana, Lola. Ay, ako nagabo. Thank you.
Tanga kilo ata.
Oh, ano sa, kung ano, digay ko, sir, dayay. Dayay, simbaan. Dapat.
Dami, sariwa eh.
50, 50. Oh,
Ito ang alaman, datali ko da. Ayun, sariwa yun.
Ne, ne, ne.
Gusto yo kay ulaw sa akon di.
Ne, ne, ne. Ada balde pa.
Balde.
Mga kati, bakit tayo ko?
Bakit tayo
<laughs> Yan o, yung Wala ka bakit tayo ko?
Hmm?
Ikargay ko na tayo dito pagkabingayan na.
Tumangala kami
200 ato yan.
Talon sa. Talo. Talo. Talo lang. Nasubo na ta.
Kumantiga.
Ha? Ah, tol. Malipit pa ito nga. Lala, tayo.
Walin, maulaw sila.
Lala, ingat yun na. Ingat.
Adeng, hindi makakuha ti kwa.
Oh, saan kasot ka na rin?
Sa mga gasot.
Oh.
Lala, ay.
Lar.
Oh, mga suko.
Saka,
Mga lakan, Michelle.
Ingat mo sa yan. Mangwa, ingat mo pa nila. Baka may pang bisita mo eh.
Mano kastoy?
Ito ma'am, lata, gilata di man siya spring.
Oh, Michelle.
Ano ba ito? Ah, kailangan.
Ito pa mo pa ng
Ito.
Ito
Per lata. Ayan, ma.
Ayan o, fresh yan, fresh, fresh. Oh, yan. Fresh from the, ang tawag dito? Salt water. Oh, yan o. Oh.
May kapadataw eh.
From salt water. Oh, yan o.
Madatay giganap.
Oh, ito, 100 lang oh.
Karga man daja ko na, oy, karga man daja natin
Oh, ito, Shane. Ano, pakikuha man, manang. Tayo, video ko kayo.
Shen, karga man ni Shen.
Oh, yan ha. Oh, fresh yan oh. Sariwa yan, sariwa.
Alay Mano, mano.
Eh, ikaw, plastic mo man naman.
Plastic mo kanon eh.
Oh, one.
100 sa kilo.
Oh.
Sa kilo.
Oh, one.
Mesa kanya na.
100 sa nga.
May isa kanya. Siya kan kilo na?
Ay, 100 kano.
Ay, 100. Awan, awan. Sa kilo amin na to, ha?
Aan.
Sa 100 amin sa kilo. Awan manang?
Ayan, oh, fresh, oh. Kakarating ng Tuguegarao to, sayang. Hirap hulihin dito, eh. Tuguegarao ang pupuntahan nito, ba? <laughs>
Kumatang kay pa eh, sir.
Jenny baba, ligaw.
Oh.
Di ta mano, ligaw ng lako. Awan, awan.
Oh.
Marami na yan.
Ayan, oh. Oh, Shen. Oh. Shen.
One.
Ha? Oh. Plastic. Plastic dyan. May plastic dyan. Ingin plastic dyan.
Banyan daw na nga.
Sir, sir, ayun na.